Another day, another vlog mga kamag-anak. Tara po at samahan nyo kaming magtanim ng siling panigang. Unang ang ginawa natin dyan mga kamag-anak ay dinilig muna natin yung punla. Pagkatapos nga niyan mga kamag-anak ay hinakot na yan lahat sa tumana. Dito nga sa part ng video na to mga kamag-anak ay makikita nyo na nakatanim na yung ibang sili. So medyo marami silang naitanim mga kamag-anak bago tayo dumating dito dahil nga may pinuntahan pa tayo.
Ang unang ginagawa dito mga kamag-anak ay may nagbabasol. Ayan. So ganyan kaluwang yung pagitan ng puno ng mga sili. So dyan ilalagay mga kamag-anak yung puno ng sili sa bawat butas na yan. Pagkatapos niyan mga kamag-anak eh, may magbubudbod nung punlang sili doon sa may butas. So ayan mga kamag-anak, pagkayaring ibudbod eh meron namang mga nagtatabon. Pagkayaring tabunan mga kamag-anak eh papaagusan natin ng tubig. So ayan mga kamag-anak, nandito na nga tayo sa pinagtataniman nilang sili at tutulungan natin silang magtanim mga kamag-anak. Let's go!
Kung mapapansin nyo mga kamag-anak ay medyo basa pa yung lupa. Medyo delay na nga ng dalawang araw itong pagtatanim ng sili dahil nga nagkasunod-sunod yung pagpitas ng mais. Wala kasi tayong makakatuwang magtanim nito mga kamag-anak. Gawa nga nung pagpitas ng mais, minsan gabi, minsan madaling araw. So pagdating ng umaga, pagod na yung mga tao, gusto na lang matulog. Ang variety nga ng tinatanim natin mga kamag-anak ay sinigang best. So ito mga kamag-anak ay siling panigang. Before mga kamag-anak, ang tinatanim talaga namin ay yung mahika. Bali kulang tatlong libong puno nga ito mga kamag-anak. Bali ang ginawang diskarte nila dyan kanina mga kamag-anak, dalawa yung nagbabasol o yung nagbubutas, tapos dalawa yung nagkakadkad ng binhi, tapos merong nagtatabon. Pagkayari nilang magbasol mga kamag-anak ay nagtabon at nagpatubig na sila. At kaya natin yan binabasa uli mga kamag-anak ay para hindi agad malanta kinabukasan yung itinanim nating punla. At kung ikaw nga kamag-anak ay nakarating na sa part ng video na to at nagustuhan mo yung ganitong klase ng mga video, ay huwag niyo po kalimutang mag-follow para updated po kayo sa mga susunod pa nating i-upload. Maraming salamat po mga kamag-anak. Paalam!